Lahat ng ito ay totoo. Totoo ang pagmamahal ko. Sabi nila imposible dahil magkaiba tayo ng mundo. Alam kong posible dahil mahal mo ako, Alexa. At mahal rin kita. Gaya ng sabi ko sa'yo noon na hindi ko kayang mawala ka.
The Sacred Files. Nagising ako ng tila nabunutan ng tinik nang malaman ko ang totoo. Na totoo pala ang lahat ito ay hindi panaginip. Na totoo palang may nagkakagusto sa akin at hindi siya tao kundi isang engkanto. Anong nangyari sa'yo, Apo? Bakit mo tinanggal yung pangontra sa katawan mo? Gusto mo bang gambalain ka ng engkanto? Makinig ka naman, Alexa, hindi ito biro. Hindi pa rin ako makaimik sa kanilang mga sinasabi. Iniisip ko pa rin kung anong gagawin ko. Lola, Abi, totoo nga siya. Hindi ako nananaginip. Sinabi niya mismo sa akin na totoo ang lahat ng nangyayari. Ano ngayon ang balak mo? Alam kong hindi ka niya papakawalan. Lola, hindi ko alam. Tulungan niyo ako. Huwag ka mag-alala, Apo, ang sabi ng albularyo, hanggat nandyan sa'yo ang kwintas na yan ay hindi siya makakalapit. At bigla akong yumakap ng mahigpit sa lola ko. At nang biglang, biglang lumakas ang hangin at lumamig ang paligid. Alexa, ito na ang sinasabi ko sa'yo eh. Anong gagawin natin, Lola? Natatakot ako. Huwag kayong matakot, hindi niya tayo masasaktan. Lola, nararamdaman kong nandito siya. At bigla nga siyang nagpakita sa akin. Nandito siya, Lola, nandito siya. Ngunit hindi nila ito nakikita. Tanging ako lamang. Ngunit ang napansin ko ay tila nagbago ang kanyang mukha. Anong ginagawa mo dito? Anong kailangan mo? Tinanong ko ito sa kanya kasabay ng pagbuhos ng ulan.
Alexa, akala ko ba'y mahal mo ako? Bakit ka natatakot sa akin? Hindi naman kita sasaktan.
Hindi ko alam ang mararamdaman ko nang sabihin niya ang bagay na yun. Patawarin mo ako. Gaya nga ng sabi mo, hindi tayo pwede. Kaya't ibaling mo na lang ang pagmamahal mo sa katulad mo.
Alexa, hindi na ba magbabago ang desisyon mo?
Hindi. Hindi na magbabago ang desisyon ko.
Kitang-kita ko ang pagtulo ng kanyang mga luha pagkatapos kong sabihin ang salitang iyon.
Alexa, kailanman hindi ako nagsisisi na nakilala kita. Patawarin mo ako kung ginambala kita.
Pagkatapos niyang sabihin ang bagay na yan ay bigla siyang nawala. At bigla akong napahagulgol sa sakit na nararamdaman. Ito pala ang pakiramdam na nasasaktan. At bigla akong napatayo at lumabas na kahit umuulan. Pinilit ko pa rin lumabas, umaasang makikita siya. At hindi nga ako nabigo. Nakita ko siyang nasa labas pa ng aming bahay. Jordan, Jordan, mahal kita. Mahal ko rin yung pamilya ko. At hindi ko sila kayang iwan. Mahalaga sila sa akin. At mahalaga ka rin sa akin. Kahit na lumisan ako sa lugar na to, mananatili ka pa rin sa puso ko. At katapos na tinanggal ko ang kwintas na proteksyon sa akin para makalapit sa kanya. At niyakap ko siya ng mahigpit kasabay ng pagpapaalam. Makalipas ang tatlong taon simula nang magpaalam ako sa kanya, bumalik ako ng Maynila para mag-aral at magtrabaho at para makalimutan na rin ang nangyari. Kahit matagal na ang panahon na iyon, pakiramdam ko'y sinusundan niya pa rin ako at binabantayan. Sa aking paglalakad ay tila laging may sumusunod, ngunit hindi ko lang iyon pinapansin. At hanggang dito na lamang ang aking istorya. Nagmamahal, Alexa.
君の中にある赤と青き線、それらが。